Yan, hindi naman Friday ngayon pero wala, bakit ba? Gusto ko magluto ng munggo eh. Ba, tapos ang sahog eh pata. Mm, yan, ganyan. Hindi kami naniniwala dyan sa Friday lang ang munggo. Kung kailan gusto mo ng munggo, aba, luto! O, tara, kain. Ano, di ba? Sarap. Mm. Mapapakain ka talaga. O, tara, kain tayo ha. Mm. Habang kumakain ako, syempre, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit, saan ba nanggaling itong paniniwala na tuwing Friday lang pwedeng kumain ng munggo. Yan. So, nagsimula po ito sa uh, tradisyon nung, noong pananakop ng mga Espanyol dito sa Pilipinas, na pinagbawalan ng mga Espanyol na kumain ang mga Pilipino ng gulay tuwing Friday. Kaya uh, tuwing Lenten season, bawal kumain ang mga Pilipino tuwing Friday ng mga karne, specifically baboy, no? Uh, dito sa Pilipinas. So, inadapt po yan ng Pilipinas na hindi nakakain ng karne tuwing uh, Friday. So, anong kakainin ng mga tao? Siyempre, gulay. So, ano naman kinalaman nitong munggo na to tuwing Friday? Siyempre, pinili ng mga Pilipino yung pinakamadaling i-stock sa bahay, which is ang munggo, na matagal masira, 'di ba? Uh, matagal siya masira sa loob ng bahay, kahit i-stock mo siya ng maraming weeks, hindi siya masisira. At the same time, siya yung pinakamura. Kaya ang mga Pilipino, very practical. So tuwing Friday, kasama naman ang munggo sa mga gulay, kaya ito na lang yung kinakain nila noong mga panahon na yon, no? Kaya narinig ko lang po yung kwento na yan na sa aking lola noong nabubuhay pa. Kaya ako, noong unang panahon pa rin pala yan, edi sagarin na natin, no? So ako kasi favorite ko talaga yung munggo. Uh, kaya kapag every time na nagkikrave ako ng munggo, bumibili talaga ako. And this time, nilagyan ko siya ng pata ng baboy. Yun, bilang sahog sa munggo. So wala akong nakita na wala akong nakitang malunggay, wala rin akong nakitang uh, dahon ng uh, ampalaya, kaya wala akong nilagay. Eh meron pa ako natitirang pata mula doon sa da, sa natira naming uh, humba noon. Yan. Hindi ko naman siya niluto lahat kasi ako, kaming dalawa lang naman asawa ko kakain. Kaya ayun, ayun ang istorya. Kaya ngayon alam niya na. Pero sa panahon ngayon, tinanggal na po yan. Pwede ka na kumain hanggang Friday ng uh, kahit anong gusto mo, baboy or manok. Yun lang. <laughs> Kaalaman.